Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan. Dito muna tayo sa likod, ano, ah, magtatrabaho. Ayan. Marami na ng pitasin doon sa ano, doon sa mga ano natin, kalamansi. Lumaki na yung huli. Kaso nga lang yung kalamansi natin, maraming nawalalaglag, nadidilaw. Ewan ko bakit napapano to. Ayun. Parang nagkakaroon ng patsi, ayun. Oh, oh, maliit pa, no, ano na, naninilaw siya. Ayun. Pasyalan natin yung mga ano natin sa likod. Ah, magpapatubig tayo ngayon. Ayun yung ano natin. Mga sili. Mga talbusin. Mamaya magtatalbos tayo. Tapos, mga panigang natin. Ito. Bagong pataba yan. Kaso nga lang, hindi pa ganong tumatalab gawa nung, o yun nga. Ah, tawag dito. Sobrang tuyo na. Pero nakapataba yan. Ayun. Nagkakaroon ng pag-asa. Nagkakausbong siya. Di, ano, tingnan mo yung ano, yung puno. Pag na lang uh, wala ng dahon. Pero yung iba may ano pa naman, may dahon saka may mga bunga. Ayun. Ang kalamansi lang natin. Okay, ayun, mag-aan tayo. Patutubigan natin yung mga sili. Ewan ko magkano yung sili ngayon. Napakamura nung ano ngayon. Ng mga gulay. Sobrang baba. Yung mga boss yung ano, yung problema ng kalamansi natin. Oh. Pero na-spray naman natin yan. Pero kadami oh. Oh, may mga bago pa oh. Oh. Dami. Ewan ko anong naging ano nito. Ayun oh. Kaya maraming nangaklaglag sa lupa mga boss. Oh. Dami na. Ayun yung mga sili natin. May mga bunga naman sila. Ewan ko makakailang kilo to. Baka mas marami pa eh, susulong pa yan. Sa pitas natin nung nakaraan. Maraming bunga. Kaso nga hindi lumaki. Kulang sa tubig eh. Pero yung doon talaga na ano, napudpud. Napudpud sila.
Ano? O, bigyan pa natin ng pagkakataon yung mga sili. Anuhin pa natin. Patutubigan. Baka sakaling pag nag, nagkatubig. Ay mga boss, yung ano, yung tawag dito, ano na nagkakulangan ng tubig yung mga sili natin. Gawa nung, tignan mo yung mga bulaklak, mababa ko. Ah, yung mga bulaklak, oh. Mababakong sila. Sobra na sa tuyo. Halos ano kasi mga boss, ah, halos dalawang linggo ng ano, hindi umuulan. O nung nagpatu nagpataba tayo na ano naman to, yung naambunan naman. Kaya hindi na natin inano yung pataba, binalawan. Kaso lang ano lang, mahinang mahina lang yun. O sabi nga, makabasang damit. Parang pag nagpaulan ka, mababasa yung damit mo doon sa lakas ng ulan. Hindi ganun kalakas. Mahina lang. O kaya nito, ano muna natin. May bunga pa naman. Kaya yan, ano natin. Ah, patubigan natin ngayon. O si nanay sabi nga, pati yung ano, patutubigan na rin natin. Yung mga kalamansi na ano lang sa tuyo. Pero yung mga nagkakapatsi siguro sa kalamansi, hindi naman sa tuyo to. Yung kalamansi, hindi pa naman ganun ka ano eh. Dahil malaki puno ng kalamansi, saka maano na yung ugat sa ilalim. Yung sa kalamansi, basa pa naman yung lupa. Ito lang, biro mo ganun lang yung ano nung, yan, yung sili natin, halos ganun lang yung pinaka ano niyan, ugat ng puno. Yung pinaka ugat niya. Tapos naka, baga sa ano, naka ano lang sa lupa. Yan, hanggang dito lang yan eh. Kung ano yung ganyan, halos gano'n lang yung nakalitaw, nakalubog. Tapos halos gano'n lang pa, gano'n pa lang yung ano niyan, yung pinaka ugat niya. Kaya baga sa ano, maano pa yung ano yan. Pag tuyo na yung ibabaw, tuyo na rin sila. Di katulad ng kalamansi, maano yung ugat niyan. Pero ano, kailangan na rin talaga din yung kalamansi na mapatubigan. Umpisa lang na natin yung ano, unahin na lang natin yung mga panigang. Ayusin natin yung mga hose para makapagpa-andar na. Umpisahan natin yung mga halaman natin.
Yan mga boss. Nakasan na natin yung ano. Yan, nandito na. So, paandarin na muna natin. Paandar tayo ng makina. Makina, makina. Ayun mga boss, umaandar na yung makina natin. Ayan o. Ayan. Tingnan natin tubig doon sa dulo. Doon sa may sili. Ayan mga boss yung tubig dito. Ba, parang medyo lumakas ngayon ah. Sabagay may tubig na yan ano eh. Di na masyadong ano. Parang lumakas yun. Kaysa nung talagang tagtuyot. Parang ngayon medyo malakas siya. Yan mga boss. Nakabalik na tayo. O na ano nga pala yung ano natin kanina. Wala ng battery. Kaya di tayo makapag-vlog. Ayun, ha, napunta na rin natin yung kalabaw. Pinuntahan na muna natin kanina. Kalimutan naman natin pinalitan agad yung ano, yung battery natin. Ngayon pabalik na lang doon natin na ano yung pagpapalit. Pero napunta na natin yung ano, yung battery, ay yung mga kalabaw. Medyo mataas yung ano, kaya pinaano natin ng tubig sa taas para matanggal yung init. Pero sa ilalim yan, nakasipsip na yan. Naano lang natin sa taas para matanggal yung init. Init yung ano ng lupa sa taas, yung singaw. Ayun mga boss, nakadalawang ano na tayo, pagitan. O yan, may tubig-tubig pa. Ay, uwi muna tayo. Oh, nag-aayang kumain si Missus Kain muna tayo. O, tumuloy tayo kanina dito nung tumingin tayo ng kalabaw. Dahil nga medyo matagal-tagal din yung pagtingin natin kalabaw. Gawa nung inano pa natin. Pinalublob pa natin yung mga kalabaw. Kaya medyo natagalan tayo. Kain na muna tayo.
Yan mga boss, puntahan natin yung tubig. Iwan natin na sagad kanina. Pinabayaan natin mag-ano doon sa mga tudling na isa. Umiikot-ikot doon. O, tignan natin. Ayan yung tubig natin. Ay mga boss, umikot yung tubig dyan, oh, dyan sa mga putol. O, pinaikot natin dito. Eh, basahin lang natin yung pinaka taas para matanggal yung init. Pero ano na ito? Yung pinakapuno nila na ano na, nabasa na. Ano lang natin pinakataas para ano, para matanggal yung init. Pero basa na yung ano nito sa ilalim. Sabuyan lang natin yung pinakataas. Yan, malamig na yan, ano. Ayan mga boss, linipat na natin dito sa talbusin. Yung panigang natin sa gabi dito, ayan, tapos na. Yung iba di pa natin nadamuhan. Pag ano lang natin dadamuhan to. Pero yung iba, nabubunt natin yung damuhan. Ayan. Nagkakaano na sila, nagkakasigla na. Yung mga ano natin, mga panigang, natubigan na eh. Tingnan mo mga boss yung ano, ito. Mga ano no, hindi na lanta. Pero yun nandun na ano, lanta pa rin. Ayan. Ayan, natubigan na natin yan. Nandun. Linipat na natin sa kabila. Siguro kaya na naman natin tapusin ngayon yung mga halaman natin. Ewan ko yung ano, talbusin. Sabagay, yung talbusin doon sa bungad. Di baling sa huli na lang yun. Ayan. Babasahin natin yung taas. Dahil mainit. Kahit na nabasa yung puno niya. Pag di nabasa yung taas, yung singaw pa rin yung mainit.
Ay. Uwi mo tayo. Namatay yung makina natin. Ewan natin kung bakit. Ay, bali dalawang ano lang dito, tatlo. Tapos yung talbusin. Hindi mayayari ano natin ngayon. Tanghali na. Yung mga halaman natin, hindi mayayari. Ito pang ano na to. Sa gawin na to. O baka hindi mayayari yung ano natin. Namatay pa. Bakit kaya? Ito muna natin. Yan mga boss, napandar pala natin. Nasira pala yung pumper, pinalitan natin ayan. Buti na lang may ano pa tayo, reserva. Ano, maandar na ngayon ulit. Yun mga boss. Ito na natin yung tubig natin. Ay, ay. Medyo matagal din yung tubig ah. So anong halos dalawang linggo na hindi umulan. Pero hindi kasing tagal na nakaraan dati. Mas mabilis ng konti ngayon. Puno na siguro itong ano niya. Diba? Ano natin ito? Ano ko? Limutan natin nag-medyas. Medyas, medyas. O yan. Nakalimutan yung medyas natin. Hmm, lumalabas pala dun eh. Lumalabas to sa isa. Agad, tuyo na rin yung ano. Yung ibabaw nung na kanina. Lakas matuyo. Pero sa ilalim ano yun. Basang-basa yan. Dahil na ano yung puno eh. Nababasa ng si puno eh.
Tubig natin. Nandito na sa may talbos. Sa may talbusin. Ayan. Nalalanta na mga boss yung talbos natin, no? Mainit kasi. Mainit. Sara natin yung binuksan natin ng malakas yung ulan. Para di dumire-diretso yung tubig. Kung ano, kunin natin yung mga goma. Para ano, para makapagtalbos din tayo ngayon dito. Maganda sana yung natubigan muna eh. Para umano yung talbos. Sumariwa. Kapag na ano, natubigan, sumasariwa yung talbos. Ayan. Tingnan mo na natubigan na sumariwa na yung talbos. Kunin natin yung mga goma. Tatalbos tayo. Ayan mga boss. Wala mang ano, wala mang ganong pondo pero bumiraw. Maambon. Nung mga nakaraang araw, ano, ah, uh, malo, ma, maano talaga, makulimlim. Tapos itatangay ng hangin, lalakas yung ulan, ay lalakas yung hangin. Eh ngayon, dahil nga kahit na ganyan lang hindi masyado makulimlim, tapos hindi humahangin. Ayun, umaambon eh. Sa bagay, ganyan lang siguro yan. Hindi naman gano'ng lalakas yan. Ayun, nakapanalbos na pala tayong nakailang kilo na rin. Iba yung nasa bana, oh. Ganda ng ano, yung talbos. Pinaano muna natin yung talbos. Ah, pinasasariwa muna natin. Ayan, natutubigan sa sariwa yan.
Nasa tatlong kilo na siguro nakuha natin. Ayan, ambon lang. Wala na, huminto na. Ay! Huminto na nun. Wala na. Ganun lang. Ayan mga boss. Nakapitas na tayo ng ano, ng sili. Sampung kilo. Tapos yung talbusin natin siyam. O yan. O, tingnan muna natin yung tubig natin. Ayan, gabi na. O, maputik kaya di na natin pinalusong si misis. Maputik yung pag tatalbusan saka pag pipitasan ng sili. O yan, medyo ginabi nga lang tayo. O, magpapauwi na rin tayo nito. Gawa nung di natin alam kung napunta ni Boss Andy yung kalabaw. Kung nandyan na. Kung hindi pa, pupuntahan natin yan. Ayan. Dalhin natin doon sa bungad yung ano, motor. Ay, yan na mga boss yung tubig natin. Basa natin ng konti puno. Alas nangyari din pala. Yung ibang tubig pala, kumano na. Ah, uh, lumipat na sa kabila. Pero hindi pa naman gaano. Tagos pa lang. Eh, pauwi na rin tayo. Patayin na rin natin yung ano, akin na. Gabi na rin. Bukas na lang ulit tayo magpapatubig. Tapos, ewan ko kung makakapitas tayo bukas. Pitasin natin to. Or kay Ninang Santang lang din. Huwag na kay Kuya Pantin. Konti na lang din. Mga nasa sampung kilo na lang siguro to mga boss. Baka kay Ninang Santang na lang din. Konti pa lang naman. Pag medyo marami na, doon na lang natin bibigay kay Kuya Pantin. Tapos bibigyan na rin natin si Ninang Santang na. Ayan. Binibigyan natin ng pag-asa yung mga ano natin, halaman natin. Kung ako lang talaga mga boss, ano, medyo na, na ano na tayo sa mga halaman natin. Tinatamad ba? Pero sabi ko nga, kapag di natin inalagaan to, wala, wala tayong hihintayin. Kahit ito man lang.
Maano natin. Hanggat hindi tayo nagtatrabaho sa Ortiz, hindi tayo nag-uumpisa. Ito man lang, mapaano natin para may panggastos. Napakahirap nung walang dumarating sa araw-araw. Ayan, kaya si Boss Andy, pinababayaan natin nakiki-extra kay, ano, kay Tol H B. Para may pang ano siya. May nag-aaral pa naman. Ayan. Ano muna tayo? Uwi na muna tayo. Bukas na lang to. Yun mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsama kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Ha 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 ha.